Mahigpit na nagpaalala ang pamunuan ng Cauayan Aviation Police Station sa mga pasahero at biyahero sa Cauayan Airport ngayong holiday season.
Sa panayam ng IFM News Team kay Police Captain Edward Caballero, Chief ng Cauayan Aviation Police Station, bagamat wala pang ibinababang direktibang nakatataas hinggil sa pagtatalaga ng heightened alert sa paliparan, ay nanatiling mahigpit ang pinatutupad na seguridad sa lugar upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Aniya, kabilang sa kanilang paghahanda para sa nalalapit na holiday season ay ang pagtatalaga ng mas mahigpit na seguridad sa mismong gate ng paliparan kung saan katuwang nila sa pagbabantay ang mga tauhan ng CAAP. Dagdag pa nito, wala namang namomonitor na threat o banta sa lugar kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamit sa lugar katulad ng mga matutulis na bagay na maaaring makapanakit sa iba, bala ng baril, mga baril at iba pa. Kaugnay nito, nagsimula naman ng dumami ang bilang ng mga pasahero na dumarating sa naturang paliparan.
Paalala po sa ating mga kababayan na biyahero dito sa paliparan po natin na maaari lamang po 1 hour prior po ng biyahe po natin ay dapat andito na po tayo sa paliparan kasi meron po tayong booking procedure na ginagawa para maiwasan po natin yung malate o masaraduhan ng Cebu Pacific. Kasi yun ang karaniwan na problema na po natin kasi nalilate sila. Hindi po sila aware na ganun yung ano, maagang dumating yung eroplano.
Yan ang naging paalala ni Police Captain Caballero sa mga pasahero.
Para sa IFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!